Hey mga Spark, kamusta kayo? Welcome back to my channel. Sa vlog ngayon ay pag-uusapan po natin ng mga bagay na dapat mong tandaan para tumakbo ka palagi sa isip at puso ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo at muli, be inspired! At ang unang bagay na dapat mong tandaan ka-inspired upang tumakbo ka palagi sa isip at puso ng isang lalaki, tandaan na dapat binibigyan mo siya ng space. Yan ang unang bagay na dapat mong tandaan upang sa isang pag-iibigan o relasyon ng dalawa ay mas lalo kanyang mahalin o palagi ka pa rin niyang mahalin. Sapagkat kapag yan ay nasasakal sa'yo, sapagkat masyado kang mahigpit at sobrang needy mo, ang lalaking yan ay mawawala ng interest sa'yo at bababa ang attraction sa'yo, dahilan kung bakit mawawalan siya ng gana sa'yo. At pag ang lalaki nawala ng gana sa'yo, delikado, sapagkat maaari siyang matukso ng iba. Kaya naman huwag kang masyadong mahigpit, huwag kang masyadong needy. Bigyan mo siya ng kalayaan kahit papaano sa buhay niya. Bigyan mo siya ng space. Hayaan mo siyang gawin ang mga bagay na gusto niya. Basta alam mo lang na wala siyang ginagawang masama o mali. Kaya inspired isa sa pinakasikreto upang ang isang relasyon ay maging masaya at matatag. Kailangan ng tiwala at kailangan talaga ng kalayaan. Freedom. Sapagkat ka-inspired kapag mahigpit, sigurado ka-inspired kakawala yan. At maaaring talaga namang magkamali o magkaroon ng kasalanan. Kaya ka-inspired isa dapat mong tandaan na ang boyfriend ko o mister ko ay dapat di ako masyadong mahigpit at matuto ako magtiwala. Sa isang mga sikreto upang ang lalaki ay magkaroon ng pagkakataon na ma- mamiss ka at maalala ka. At di niya gustuhin ka-inspired na mawala ka sapagkat isa kang babaeng maunawain at nagbibigay sa kanya ng kalayaan. Huwag masyadong mahigpit pero huwag rin masyadong maluwag. Dapat sapat lang tulad ng pag-ibig mo. Sa sa mga dapat mong tandaan upang ang lalaki ay palagi kang maisip at ikaw palagi ang isigaw ng puso niya, ka-inspired. At ang pangalawang bagay dapat mong tandaan ka-inspired upang tumakbo ka palagi sa isip at puso ng isang lalaki, tandaan na dapat hindi mo siya kinukonsinte. Yan ang pangalawang sikreto ka-inspired dapat mong tandaan upang ang isang lalaki ikaw palagi tumakbo sa isip at puso niya. Eh bakit naman ganun ka-inspired? Bakit isa yun sa mga talaga namang tinuturo mo ngayon? Alam nyo mga ka-inspired, kapag ang lalaki kinukonsinti mo sa lahat ng bagay na ginagawa niya sa'yo o sa inyong relasyon ay sigurado ka-inspired, hindi maganda ang resulta at ikaw lang din ang kawawa sa huli. Ano ba halimbawa ka-inspired? Tulad ng kinukonsinti mo siya sa mga ginagawa niyang mali sa buhay niya, sa mga ginagawa niyang mali sa'yo, tulad ng pananakit niya sa'yo, o sabihin pa nating panloloko niya sa'yo at nagpapakatanga ka. Andyan ka pa rin at napakarupok mo. Pangungonsinti yun. Hindi mo siya tinuturuan ng leksyon. Sinasaway mo siya pero talaga namang nagpapakita ka pa rin ng kahinaan at ng pagiging martir mo.
Yung iba dyan sa inyo, palaging niloloko, palaging talaga namang pinaglilihiman, pinagsisekretohan, at talaga namang nagsisinungaling palagi yung partner nyo sa inyo, pero alam nyo, nagpapakatanga kayo, talaga namang nagbubulag-bulagan kayo. At palagi ka na lang sinasaktan, emosyonal at pisikal, pero nandiyan ka pa rin. At napaka talaga namang napakamartir mo. Hindi mo kaya't nagdadahilan ka na lang. At talaga namang palagi ka niyang ipinagpapalit sa iba, pero ikaw pa rin yung humahabol sa kanya, pinaglalaban mo pa rin siya. Kinukonsinti mo siya sa mga bagay na yan, kaya ang lalaki walang galang sa'yo, walang respeto sa'yo. At di niya nakikita ang tunay mong halaga. Eh, inspired, paano ba yung dapat namin gawin para hindi namin makonsinte? Kapag sobra na, sobra-sobra na ang mga ginagawa sa'yo, palagi ka nang sinasaktan, niloloko, lumayo ka, umiwas ka sa kanya, hiwalayan mo siya, iwanan mo siya. Sa bagay na yun, hindi mo siya makukonsinte at makakapag-isip-isip pa siya. At yung iba naman sa inyo, masyadong nangungonsinte sa mga bagay talaga namang materialistic. Sa mga bagay talaga namang masyadong maluho ang boyfriend, bigay ka ng bigay porket ikaw yung kumikita ng malaki. Padala ka ng padala ng pera mo. Talaga namang pati sa mga bisyo niya, ikaw pang nagbibigay. Talaga naman para sa mga luho niya, ikaw pang nagpapadala. Ikaw pa ang gumagastos, ikaw pa ang naghuhulog, ikaw pa ang bumibili, talaga namang ka-inspired. Tapos pag wala kang mabigay, nagagalit sa'yo. At sa iba pang bagay na kinukonsinti mo siya sa mga mali, sa, sa mga alam mong mali, pero parang sinusuportahan mo pa siya. Parang okay lang sa'yo. Sinasaway mo siya kunwari, nagagalit ka kunwari, nababadtrip ka kunwari, nangaaway ka kunwari, pero kunwari lang yon, talaga naman. Kaya huwag mong konsintihin. Lagi mong gawin kung anong tama. Sawayin mo, talaga namang gumawa ka ng aksyon. Oo, ng aksyon. Para mabigyan ng solusyon ang mga maling ginagawa niya. Huwag mong hayaang ipagpatuloy niya yon. Huwag mong hayaang ginaganyan-ganyan kanya. Upang ang lalaki ay hindi mawala ng respeto sa'yo at makita niya ang tunay mong halaga at matuto siyang makinig sa'yo at mahalin ka niya ng tunay at lagi kang tumakbo sa isip at puso niya. Ka-inspire. Pangatlong dapat mong tandaan, ka-inspired, upang tumakbo ka palagi sa isip at puso ng isang lalaki, tandaan na dapat open-minded ka. Yung pangatlo, ka-inspired, is sa mga totoo upang ang lalaki mas lalong mapalapit sa'yo. Kaya kung bakit ang isang lalaki walang ganang kausap ka, or para bang iniiwasan ka, or lumalayo sa'yo, or baka yung iba sa inyo iniiwan pa sapagkat napaka-close-minded mo. Ka-inspired, isa pa yun sa mga dahilan? Oo, isa yun sa mga talagang mga dahilan. Dahil hindi kayo nagkakasundo at hindi kayo nagkakaunawaan sa isang relasyon. Kaya hindi rin kayo nagkakatuluyan hanggang huli. At nagkakalokohan pa nga at naghihiwalayan pa at nagkakasakitan pa. Sapagkat sa isang bagay na yan, hindi, hindi open-minded ang isa sa inyo. At ang mas matindi pa, parehas kayong close-minded. Alam niyo kung bakit nagtatagumpay ang iba? Ang ibang magkarelasyon at patuloy na nag-iibigan. At talagang masaya sila ngayon. Successful ang relasyon nila sapagkat open-minded sila.
Isa sa mga bagay na dapat nyong malaman, tinuturo ko sa inyo, na maaaring hindi nyo naririnig sa iba. Maging open-minded ka sa boyfriend mo, sa mister mo. Talaga naman ka-inspired sa inyo sa mga talaga namang paraan at talaga namang landas patungo sa tagumpay ng inyong relasyon. Yung iba sa inyo, masyadong ano eh, close-minded. Kapag may naisip na idea or plano yung boyfriend or mister, napaka talaga mang kinokontra mo. Iniiba mong usapan o kaya man masyado kang negatibo magsalita. Hindi ka naniniwala, wala kang tiwala. Pati sa sarili mo, wala kang tiwala sa sarili mo. At kung ano, nagkakasalungat pa kayo minsan ng mga talaga namang ka-inspired iniisip. Ka-inspired, matutong maging open-minded. Kung gusto mo na pakinggan ka ng asawa mo, ng boyfriend mo, dapat pakinggan mo rin siya. Kung gusto mo na sundin ka ng boyfriend mo o mister mo, dapat sundin mo rin siya. Diba? Magkaunawaan, magbigayan, give and take. Talaga namang mag-unawaan, maging open-minded. Sapagkat maniwala ka sa akin, makikita mo ang resulta. Pag naging open-minded ka sa anumang bagay, sa inyong labing-labing, sa kama, sa pagbabudget ng pera, sa pagnenegosyo, sa pagpapalaki ng anak, sa pagpapaganda ng kalusugan, sa pag-improve ng itsura, sa pagbili ng mga bagay na dapat bilhin sa inyong bahay, sa pagbili ng bahay, sa kung saan kayo titira, kung saan man kayo inspired, maging open-minded ka sa pag-atsin sa mga sikreto upang mas lalo kang maging mahalaga. At talaga mang ituturing ka niyang parang isang talaga mang tunay na valuable sa buhay niya. Kaya inspired, huwag kang maging close-minded sapagkat isa sa magiging dahilan upang iwan ka niya or ipagpalit ka niya sa iba kapag close-minded ka palagi. Tandaan mo yan, ka-inspired, upang ikaw palaging mamayani sa isip at puso niya at sa'yo lang siya palagi magpahalaga, ka-inspired. Pang-apat na dapat tandaan, ka-inspired, para tumakbo ka palagi sa isip at puso ng isang lalaki, tandaan na dapat marunong ka sumunod. Yan ang pang-apat, ka-inspired. Oo, palagi ko sinasabi sa inyo at lagi yung naririnig sa akin yan. Kaya ulitin ko pa rin ngayon sapagkat napakahalaga niyan. Pag di ka marunong sumunod sa partner mo, sigurado magkakagulo kayo or lagi kayo mag-aaway. At tandaan nyo, pag lagi nag-aaway, nababawasan ng pag-ibig. Kaya inspired, totoo ba yun? Oo, hindi agad nawawala, pero hindi nyo napapansin, nababawasan. Sa subconscious mind, at talaga namang minsan sa talagang interest, level of interest at level of attraction. Sapagkat ka-inspired, counted yun, naranasan nyo yun. Nagkasigawan kayo, nagsalita kayo ng masasakit na salita. At nakita nyo ugali ng isa't isa, mababawasan. Hindi nyo nga lang, hindi lang nga halata. Hindi nyo nga lang masyadong pansin sa ngayon. Pero isang araw, maiisip nyo, pag lagi kayong ganyan, lagi kayong nag-aaway, sapagkat hindi marunong sumunod, hindi marunong makinig, isang araw magigising ka na, hindi mo na siya, feeling mo, hindi mo na siya mahal. Isang araw, pakiramdam mo, wala na siyang halaga sa'yo. Okay lang kahit di na siya mag-update. Okay lang kahit di na siya magparamdam. Okay lang kahit na pinagsiselos ka niya.
Sapagkat naipon na, sumabog na. Kaya huwag niyong hayaang lagi kayo nag-aaway. At sa mga dahilan yun, bakit nag-aaway? Ayaw makinig, ayaw sumunod. Tandaan mo na dapat kang marunong, marunong ka dapat sumunod sa partner mo upang maiwasan ang pag-aaway at pag di pagkakaintindihan at talaga namang bad tripan. At ang partner mo ay talaga namang palagi kang mahalin at pahalagahan. Sapagkat isa sa mga nagdudulot ng kaligayahan sa isang lalaki, na yung partner niyang babae marunong sumunod at makinig sa kanya. Bagay na dahilan upang isipin kanya palagi at sigaw ng puso niya ang pangalan mo, ka-inspired. Panglimang dapat tandaan ka-inspired para tumakbo ka palagi sa isip at puso ng lalaki, tandaan na dapat marunong ka maglambing ng tama. Panlima, ka-inspired. Maglambing ng tama, ka-inspired, ka-inspired, naglalambing ako palagi sa boyfriend ko. Sweet ako palagi sa asawa ko. Talagang napakalambing ko palagi sa partner ko. Oo nga. Pero minsan kasi, pag sobrang lambing, minsan parang na ano na eh, hindi na rin maganda. Minsan naman kulang sa lambing. Minsan naman sablay, hindi timing maglambing. Dapat marunong ka maglambing, dapat marunong ka maglambing ng tama. Alam niyo ba ang paglalambing at pagiging sweet? Ano yan eh, uh, minsan tina-timing din yan. Kasi minsan, hindi mo alam, naglalambing ka sa boyfriend mo, siya ay talaga namang uh, wala pala sa mood. Di ba? Kailangan niya lang ng advice mo. Kailangan niya lang ng, pla- ng, ng payo mo. Or kailangan niya lang ng massage mo. Ganun, ganung way na lang siguro. Minsan kasi yung iba, kaya di ba minsan nasasaktan ka din. Kasi kung kailan ka naglalambing, hindi niya ma-appreciate yung lambing mo. Di ba? Nararanasan mo yung ganun minsan na, no ba yan, nilalambing ka na nga. Sweet na nga ako sa'yo. Ganyan ka pa. Kasi nga hindi, hindi timing. Naintindihan niyo ba ako? Naranasan niyo yun, di ba? Yung nilalambing mo na, sweet na lahat, galit pa. Tapos parang nagmamaktol pa. Parang ayaw ka papansinin, di ba? Kaya dapat timing din. Tapos pa maglalambing kayo, dapat huwag din sobra. Kasi kung minsan pag sobra, hindi mo na siya nabibigyan ng pagkakataon na ma-appreciate talaga yun. Lagi yung tatandaan, minsan pag sobra na, hindi niya na-appreciate yan. Pag sobra-sobra. Pag kulang naman, nagagalit. Kaya dapat sakto. Dapat kilalang kilala mo ang partner mo, kabisado mo ang schedule niya, kabisado mo ang oras ng pahinga niya, alam mo ang ugali niya, alam mo kung kailan siya galit at okay. Dapat, mga ganon, dapat kabisado mo siya. Para alam mo kung kailan, saan, anong oras, anong timing, maglalambing ka. Pag nagawa mo ang pattern na yan, na-practice mo yan, na-master mo yan, talaga naman ka-inspired. Ang isang lalaki palagi kang hanap-hanapin, palagi kang tatakbo sa isip niya at isisigaw palagi ng puso niya, at mas lalo kanyang mamahalin, ka-inspired.
Pang-anim dapat tandaan ka-inspired para tumakbo ka palagi sa isip at puso ng lalaki. Dapat tandaan na talaga namang lagi ka nag-aayos at nagpapaganda. Pang-anim ka-inspired. Kailangan niya, dapat mo talagang tandaan yan sapagkat iyan kapag kinalimutan mo ang isang lalaki, bababa ang attraction sa'yo. Sapagkat hindi ka na magiging masyadong attractive sa mga mata niya. At palagi mong tatandaan na talaga namang ang mundong ito, dito sa mundong ibabaw, napakaraming magagandang babae, talaga namang nag-uumapaw sa talaga namang attraction. Kung gusto mo na hindi maagaw ng iba ang interest niya at sa'yo lang, ay palagi kang mag-ayos at magpaganda. Hindi mo man malamangan, hindi mo man malagpasan, marami mang mas maganda sa'yo. Real talk lang, totoo tayo. Marami mang mas maganda sa'yo, mas sexy sa'yo, mas maputi, mas makinis, mas attractive, mas bata, mas talaga namang mas kaakit-akit, okay lang yan. Ang mahalaga, ikaw, di ka nagpapabaya sa sarili mo. Sapagkat bago ka niya makilala, tandaan mo to. Tandaan mo to. Bago ka niya makilala, marami na siyang nakikitang mas maganda pa sa'yo. Bakit ikaw ang niligawan niya? O, di ba? Bago ka pa niya niligawan, o bago ka pa niya nakilala, marami na siyang nakikita dyan sa paligid niya na mas maganda pa sa'yo. Bakit ikaw niligawan niya? May, ibig sabihin, meron siyang nakita sa'yo na wala sa iba o nagustuhan niya. Ngayon, ang i-maintain mo na lang. Tulad ng halimbawa, kung nakilala ka niyang ganyan, magpaganda ka palagi, mag-ayos ka o higitan mo pa. Para talaga namang mas lalo siyang ma-inlove sa'yo. Ganyan yan ka-inspired. Palagi kang mag-ayos, magpaganda, i-maintain mo, hindi yung nagpapabaya ka. Yung iba, piling, piling maganda na porket lagi na nag-e-effort. Sobrang lambing na ng boyfriend. Baliw na baliw na sa'yo. Huwag kang masyadong kampante. Huwag kang masyadong kampante so, sapagkat sobrang in love siya sa'yo, sobrang mahal ka niya. Binibigay niya lahat sa'yo. Huwag kang masyadong kampante. Hindi mo hawak ang kinabukasan, hindi mo kontrolado ang sitwasyon sa lahat ng panahon. Ang kontrolado mo, yung sarili mo. Palagi kang mag-ayos, magpaganda. At ayusin mo lalo ang ugali mo. Ang, ang pag-uugali mo, ayusin mo din yan. So yun sa mga sikreto, dapat mong tandaan. Ayan, ka-inspired na nababasa mo ngayon. Dapat mong tandaan na palagi kang mag-ayos, magpaganda. Upang ano man ang mangyari, talagang wala kang pagsisisihan. Ikaw lagi ang pumasok sa isip at puso ng lalaki. Ka-inspired. Pangpitong dapat tandaan ka-inspired upang tumakbo ka palagi sa isip at puso ng isang lalaki. Tandaan na dapat mapagkakatiwalaan. Kaya pampito, ka-inspired. Totoo yan, ka-inspired. Alam nyo, sa isang relasyon, isa yan sa pinaka talaga namang hinahanap-hanap at talaga namang inaasahan sa isa't isa. Dapat mapagkakatiwalaan yung partner. At kung iyan matatagpuan sa'yo ng isang lalaki, talaga mamahalin ka niya. Sapagkat ka-inspired, sa mundong ito, ay talaga namang ka-inspired punong-puno ng mga taong hindi mapagkakatiwalaan, mga taong punong-puno ng kasinungalingan, mga taong ang nais lang ay sarili nilang interes, at mga taong walang ibang hinangad kundi kung ano lang ang merong mapapala sa'yo.
Kaya naman mag-ingat ka at dapat mapagkakatiwalaan ka. Sapagkat kapag nakita ng mga tao mapagkakatiwalaan ka, mapapalapit sila sa iyo. Para kang magnet, talagang mamagnetin mo sila. At ikaw ay lagi talaga mang magiging panalo sa puso nila. At ang partner mo, ang boyfriend mo, ang mister mo, ay lagi kang mamahalin. Tandaan mo kapag kabaliktaran ang nakikita niya sa'yo, halimbawa, hindi ka mapagkakatiwalaan, unti-unting mawawala ang pag-ibig niya sa'yo. Kahit maganda ka pa, kahit sexy ka pa, kahit talaga namang kaakit-akit o bata ka pa, maaari ka pa rin niyang ipagpalit sa iba. Sapagkat sinong tao ang magtsatsaga sa'yo? Eh napakadaming tao sa mundo. Ikaw na hindi mapagkakatiwalaan, talaga naman ka-inspired, dapat kang maging mapagkakatiwalaan sa mata at puso ng lalaking mahal mo upang lagi ka niyang mahalin. Kapag lagi ka niyang minamahal, ikaw palaging tumatakbo sa isip niya at ikaw palaging sinisigaw ng puso niya. Ikaw ay laging may halaga sa kanya, ka-inspired. Max lang po sa mga Max Parts pagtapos ng vlog ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao at sa mga hindi pa nag-subscribe. Ay po Max Parts, subscribe na po kayo. Click nyo na rin po notification bell upang maging updated po kayo. Pag may bago pong i-upload, makita nyo. Sa mga gusto magpa-coaching na magpa-advise, pakimessage na po ako sa aking Facebook, ay may profile picture ko at pakichat po ako. Ako mismo magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat Max Part. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!